Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini para sa Pebrero 19, 2025. Ngayon, isang bagong kabanata ang bumubukas sa iyong buhay sa pagpasok ng panahon ng Pisces. Isang mahiwagang enerhiya ang bumabalot sa iyo, dinadala ka sa isang paglalakbay ng mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili at sa mundo sa iyong paligid. Bilang isang Gemini, ikaw ay likas na mausisa at palaging naghahanap ng bago at kapanapanabik na mga ideya. Ang pagsisimula ng panahon ng Pisces ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataong yakapin ang misteryo at malikhaing enerhiya na hatid ng panahong ito. Habang gumagalaw ka sa loob ng araw na ito, mararamdaman mong ang iyong imahinasyon ay mas lalong lumalawak, at ang iyong kakayahang magpahayag ng iyong sarili ay kikinang ng higit pa sa dati. Ito ang panahon upang pagtuunan ng pansin ang iyong mga pangarap, pagninilay, at ang mas malalim mong koneksyon sa universo. Ito ay isang araw ng malalim na introspeksyon at pagpapalawak ng iyong pananaw sa buhay. Maaaring mapansin mong mas madali mong naintindihan ang iyong sariling emosyon at damdamin ng iba. Ang ganitong uri ng kamalayan ay maaaring maging isang makapangyarihang kasangkapan upang mapalalim ang iyong koneksyon sa mga tao sa paligid mo. Ngayon, ang iyong mga salita ay may mas malaking epekto. Anumang iyong sabihin ay maaaring magbigay inspirasyon, magpagaling, o magbukas ng bagong posibilidad para sa iyo at sa iba. Maaari mong mapansin na mas marami ang lumalapit sa iyo upang humingi ng payo o simpleng pakinggan mo sila. Ang iyong presensya ngayon ay nagdadala ng ginhawa at paggabay. Kaya't huwag kang matakot na ibahagi ang iyong mga pananaw, opinyon, at damdamin, dahil maaari nitong baguhin ang landas ng isang tao o magbigay ng liwanag sa isang sitwasyon. Habang ginagalugad mo ang enerhiya ng araw na ito, hayaan mong ang likas mong kuryosidad ang magdala sa iyo sa mga bagong pananaw.
Ang panahon ng Pisces ay nagdadala ng diwa ng malalim na damdamin, intuisyon, at malikhaing inspirasyon, kaya ito ay isang perpektong panahon upang palawakin ang iyong pag-unawa sa iyong sarili at sa iyong mga pangarap. Minsan, maaaring maramdaman mong tila may isang bagay na humahatak sa iyo patungo sa isang direksyon na hindi mo pa ganap na naintindihan. Maaaring ito ay isang panaginip na paulit-ulit na lumilitaw, isang ideya na hindi mawala sa iyong isip, o isang taong biglang lumitaw sa iyong buhay. Ito ay isang senyales na ang iyong intuisyon ay gumagana, isang paalala na hindi lahat ng bagay ay kailangang magkaroon ng lohikal na paliwanag. Minsan, ang pinakamagagandang desisyon ay nagmumula sa simpleng pakiramdam ng katiyakan sa loob mo. Sa pagdaloy ng araw, maaaring mapansin mong mas bukas ang iyong puso sa pakikinig at pag-unawa sa iba. Dahil sa iyong likas na talino sa komunikasyon, nagkakaroon ka ng kakayahang bumuo ng mas malalim na koneksyon sa pamamagitan ng iyong mga salita at pagkilos. Sa araw na ito, hinihikayat kang gamitin ang iyong talento sa pagsasalita, hindi lamang para sa sarili mong benepisyo, kundi upang makatulong din sa iba. Ang bawat salita na iyong binibigkas ay may kakayahang magbigay ng inspirasyon at pag-asa. Kaya kung may pagkakataon kang maging mentor o gabay sa isang tao, gawin ito ng may bukas na puso. Hindi mo kailangang maging eksperto upang magbigay ng payo. Minsan, ang simpleng pakikinig at pagbibigay ng iyong pananaw ay sapat na upang makapagbigay linaw sa isang tao. Maaaring makatanggap ka rin ng mensahe mula sa isang matagal nang hindi nakakausap, isang paalala na minsan, ang ating presensya ay sapat na upang muling bumuo ng nawalang koneksyon. Ang pag-ikot ng buwan sa Scorpio ay nagdadala ng mas matinding enerhiya ng introspeksyon at emosyonal na lalim. Ito ay isang perpektong pagkakataon upang maglaan ng oras sa pagninilay at pag-unawa sa iyong sarili sa mas malalim na antas. Maaaring may mga damdaming lumitaw mula sa iyong subconscious, mga bagay na matagal mo nang hindi binibigyang pansin, ngunit nangangailangan na ng iyong atensyon. Huwag kang matakot harapin ang mga ito, dahil sa pamamagitan ng pagtanggap sa iyong tunay na nararamdaman, mas mapapalakas mo ang iyong sarili. Minsan, ang pinakamahirap na damdamin ang nagdadala ng pinakamalalaking aral. Maaari mong isulat ang iyong nararamdaman sa isang journal upang mas maunawaan mo ito. Ang pagsulat ay isang mabisang paraan upang mailabas ang mga damdaming hindi mo kayang ipahayag ng pasalita. Sa usapin ng relasyon, ngayon ay isang magandang araw upang suriin kung aling mga koneksyon ang tunay na nagbibigay sa iyo ng sigla at inspirasyon.
Bilang isang Gemini, gusto mong palaging may bagong kaalaman at karanasan, kaya't madali kang naakit sa mga taong may malalim na kaisipan at masalimuot na damdamin. Ngunit siguraduhin mong hindi mo lang hinahabol ang excitement sa isang relasyon, bigyan mo rin ng halaga ang mga taong tunay na nagpapahalaga sa iyo. Ito rin ang tamang oras upang linawin ang anumang hindi pagkakaunawaan o alitan sa mga mahal sa buhay. Ang pagiging bukas sa komunikasyon ay makakatulong upang maibalik ang harmonya at pag-unawa sa inyong relasyon. Pagdating sa trabaho at ambisyon, ngayon ay isang araw ng inspirasyon at bagong pananaw. Ang malikhaing enerhiya ng Pisces ay maaaring magdala sa iyo ng bagong ideya o proyekto na maaaring maging mahalagang bahagi ng iyong kinabukasan. Kung mayroon kang ideyang matagal mo nang gustong simulan, ngayon ang tamang panahon upang pag-isipan ito ng mas malalim. Hindi mo kailangang gawin agad ang lahat ng bagay, ang mahalaga ay magsimula ka, kahit sa maliit na paraan. Ang pagsisimula ng isang bagong proyekto o pagsubok sa isang bagong larangan ay maaaring magbukas ng mas maraming oportunidad para sa iyo sa hinaharap. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay bughaw, isang kulay na sumisimbolo ng katahimikan, malinaw na pag-isip, at emosyonal na balanse. Ang pagsusuot ng bughaw o pagkakaroon ng kahit anong bagay na may ganitong kulay sa iyong paligid ay makakatulong upang mapanatili ang iyong kalmado at focus. Ang iyong maswerteng numero ay 3, 7, at 22, mga numerong maaaring magdala sa iyo ng swerte at tamang direksyon sa iyong mga desisyon. Para sa iyong kalusugan, bigyan ng pansin ang iyong mental at emosyonal na kapakanan. Ang stress at labis na pag-isip ay maaaring makaapekto sa iyong enerhiya, kaya mahalagang magkaroon ng oras upang magpahinga at alagaan ang iyong sarili. Subukang maglaan ng oras para sa meditation o simpleng deep breathing exercises upang mapanatili ang balanse sa iyong katawan at isipan. Maaari mo ring isaalang-alang ang paggawa ng isang relaxation activity tulad ng yoga, pakikinig sa musika, o paglalakad sa kalikasan upang maibalik ang iyong enerhiya at sigla. Ang iyong maswerteng gawain sa araw na ito ay ang pagsulat ng iyong mga iniisip at damdamin. Ang journaling ay isang magandang paraan upang mailabas ang iyong mga saloobin at maunawaan ang iyong sarili ng mas malalim. Maaari mo ring subukan ang pakikinig sa musika na nagbibigay sa iyo ng inspirasyon o paggugol ng oras sa isang malikhaing aktibidad na nagpapasaya sa iyo. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang suriin ang lahat ng nangyari. Ano ang mga bagay na natutunan mo? Ano ang mga bagay na nagbigay sa iyo ng kasiyahan?
Anong mga bagong pananaw ang natuklasan mo tungkol sa iyong sarili at sa buhay? Sa pamamagitan ng pagninilay at pagpapasalamat sa mga biyaya ng araw, mas lalalim ang iyong koneksyon sa iyong sarili, at mas magiging malinaw ang direksyon na nais mong tahakin. Sa kabuuan, ito ay isang araw ng inspirasyon, pagninilay, at emosyonal na koneksyon. Yakapin ang misteryo at kagandahan ng panahon ng Pisces, at hayaang gabayan ka ng iyong intuisyon patungo sa mas maliwanag at makabuluhang landas. Ikaw ay nasa tamang direksyon, magtiwala ka sa iyong sarili, at sa kapangyarihang likhain ang buhay na tunay mong ninanais. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.